Ito mga pardi. Aray. Ito mga pardi, ito na yung sisiw ko. Ayan na. Laki na niya. Hindi kasi yan 45 days eh. Di sana natilaok na yan kung 45 days yan. Ayun oh. Shinken! Shinken! Laki ng butchi eh. Ayun oh. Busog na busog oh. Eh, sisiw ko guys. Guys, ito sisiw ko guys. Ayos de. Cute siya guys oh. Ito siya guys.
Ang agriculture
Ito yung sisiw ko. Yun oh.
Now on the 28th
Ang laki na ng kamay ko. Ayun na.
Ang Prime Minister.
Ay, sisiw ko.
At ayon na rin sa report na aking natanggap.
Ayun, oh.
Sa airport pa lang, babanatan na siya ng missile.
Tignan nyo. Wow. Wow. Tiga talent yan guys.
To cut the story short, kaya kita
May talent yan eh. Di niya kaya ngayon eh. Laki niya eh.
I want you to neutralize Colonel Ricardo bago mapahiya ang presidente.